Aries, ngayong araw, kung may nakatakdang deal o kasunduan, mas mainam na ituloy ito dahil may positibong resulta na naghihintay. Huwag mag-atubiling ipakita ang iyong kumpiyansa, at tiyakin na malinaw ang lahat ng detalye. Ang pagsasaayos ng mga dokumento at maingat na pagsusuri sa bawat kasunduan ay magiging susi sa matagumpay na resulta, at huwag kalimutan ang mga paabi ng magulang, ang pinapahiwatig. At iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan ngayon upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang abala. Sa halip, mas magiging kapaki-pakinabang ang pakikipag-usap sa mga kamag-anak, lalo na kung may mga bagay na kailangang linawin o resolbahin sa pamilya. May posibilidad na makatanggap ka ng suporta o mahalagang payo mula sa kanila na makakatulong sa iyong plano. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, ay panatilihing malinaw ang iyong intensyon sa bawat hakbang na gagawin. Ang pagiging bukas sa positibong enerhiya ay magbibigay sa iyo ng direksyon upang hindi maligaw sa mga desisyon, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 7, number 40, number 24, number 25, number 11 at number 49. Taurus, ang pahiwatig kung may planong kasunduan o transaksyon ngayon, ito na ang tamang oras upang ito ay ituloy. Ang resulta ay maaaring maging mas pabor sa iyo kung ikaw ay magiging matyaga at maingat sa bawat hakbang, maging sigurado sa bawat detalye upang maiwasan ang anumang hindi inaasahang problema sa hinaharap. Iwasan munang lumabas o sumama sa mga kaibigan dahil maaaring may mga hindi planadong gastos o abala na lilito. Mas mainam na gugulin ang araw sa mga mas produktibong bagay. Ang pakikipag-usap sa kamag-anak ay magiging kapaki-pakinabang, maaring may matutunan kang bagong impormasyon o oportunidad mula sa kanila na makakatulong sa iyong pag-unlad. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, manatiling kalmado at huwag magpadalos-dalos sa desisyon. Ang tamang tiyempo at mahinahong pag-iisip ang magdadala sa iyo sa tamang direksyon, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 5, number 28, number 27, number 32, number 44, at number 11.
Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, ang deal o kasunduang inaasahan mo ay may positibong posibilidad ng tagumpay, huwag mag-alinlangan na isulong ito, lalo na kung ikaw ay handa at may malinaw na plano. Ang pagpapakita ng pagiging determinado at propesyonal ay makakatulong upang mas mapabilis ang magandang resulta. Iwasan munang makisama sa mga kaibigan ngayon, may mga bagay kang kailangang pagtuunan ng pansin upang hindi maantala ang iyong mga gawain, mas makabubuting makipag-ugnayan sa iyong mga magulang, dahil maaaring may mahalagang payo o suporta silang maibigay sa iyo na magiging kapaki-pakinabang sa iyong hinaharap. Ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, huwag hayaang madaig ka ng pag-aalinlangan, ang tapang at kumpiyansa sa sarili ay magbibigay sa iyo ng direksyon patungo sa mas magandang kinabukasan, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 29, number 6, number 22, number 39, number 45, at number 3.
Cancer. May pahiwatig na ngayong araw, kung may schedule na dapat puntahan ay gawin dahil nasa iyo ang ikakaunlad ng usapan, ang pahiwatig, at sa ibang deal ang maayos na paggawa ng plano at malinaw na pag-uusap ay makakatulong upang mas mapabilis ang tagumpay nito. Huwag magdalawang isip na itulak ang iyong mga ideya, lalo na kung ito ay para sa ikauunlad mo. At kung makakagawa ng pagpirma dapat na iyong gawin, ang pinapahiwatig.
Iwasan muna ang paggawa ng investment ngayon, lalo na kung hindi mo palubos na nauunawaan ang lahat ng detalye. Maaring hindi ito ang tamang panahon para maglabas ng malaking halaga ng pera, mas mainam na pag-aralan pa ito ng mas mabuti bago magdesisyon. Okay ang makisama sa mga kaibigan ngayong araw, ang pakikipagbonding sa kanila ay makakatulong upang mapagaan ang iyong pakiramdam at mabawasan ang stress sa trabaho. Ipakita ang iyong husay at dedikasyon, ang pagiging masipag at determinado ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iyong pag-asenso, at ang payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan.
Maging maingat sa paghawak ng pera, at huwag padalos-dalos sa desisyon. Ang pagsunod sa tamang proseso ay magdadala sa iyo ng mas matibay na pundasyon sa hinaharap, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 9, number 24, number 23, number 7, number 42, at 10.
Leo. Ang pahiwatig kung may kasunduan o deal na paggawa ng plano, ay mainam na ituloy ito ngayong araw. Ang tamang diskarte at kumpiyansa sa sarili ay magbibigay ng positibong resulta. Huwag matakot ipakita ang iyong kakayahan at gamitin ang iyong likas na talino sa negosasyon upang makuha ang pinakamahusay na kondisyon para sa iyo. At iwasan muna ang makagawa ng pagpirma ngayong araw, ang pinapahiwatig.
At pag-iingat sa bahay ang dapat bigyang pansin ngayon, may sinyales ng pagpasok ng hangin ng karamdaman, kaya't mas mabuting tiyakin na maayos ang kalinisan at bentilasyon ng iyong paligid, maging mas maingat din sa iyong kalusugan upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa pag-ibig, maging masuyo at malambing sa iyong kapareha, ang pagpapakita ng tunay na pagmamahal at pag-aalaga ay lalong magpapatibay ng inyong relasyon. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay may malaking epekto sa inyong samahan. Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, ay panatilihing positibo ang iyong pananaw at huwag hayaang maapektuhan ka ng negatibong enerhiya. Ang tamang pag-aalaga sa sarili at sa mga mahal sa buhay ay magdadala ng mas maraming biyaya, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 42, number 15, number 28, number 4, number 17, at number 22. Virgo, ang pahiwatig na kung may deal o kasunduan kang inaasahan, ito na ang tamang panahon upang ito ay ituloy, dahil kung hindi mo napupuntahan baka ikaw ay manghinayang sa hinaharap, at ang maingat na pagsusuri at tamang desisyon ay magbibigay ng magandang resulta. Huwag gagawin ang mabilis na desisyon, ang naaayon na magawa, nang magdiretso ang inaasahang tagumpay, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. At mag-ingat sa mga bibisitang darating sa iyong bahay, may posibilidad na may dalang negatibong enerhiya ang ilan sa kanila, kaya't mabuting maglagay ng proteksyon o gumawa ng paraan upang mapanatili ang balanse ng enerhiya sa iyong tahanan.
At sa kalusugan, ay bigyang pansin ang iyong kalusugan, maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili. Sa usaping pera, mag-ingat sa pagpapautang, hindi ito ang tamang panahon upang maglabas ng pera nang walang kasiguraduhan kung ito ay maibabalik. Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, gumawa ng hakbang upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang tamang diskarte at maingat na pagpapasya ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon sa buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 29, number 17, number 26, number 38, number 10, at number 5. Libra, ngayong araw, mainam ang pagdalaw sa iyong mga magulang upang mapalakas ang ugnayan at mapanatili ang kanilang kasiyahan. Sa usaping pangkabuhayan, maging masusing mapagmasid sa mga deal na iyong haharapin, huwag agad magtiwala at suriing mabuti ang bawat detalye bago sumang-ayon. At sa trabaho, sikapin mong maging masipag at huwag magpabaya sa mga responsibilidad. Ang pagsusumikap ay may kaakibat na gantimpala, kaya huwag kang panghinaan ng loob sa harap ng mga pagsubok. Ang pahiwatig. Payo ng kalikasan, ng liwanag ng buwan, ang tiyaga at determinasyon ay susi sa tagumpay. Gamitin ang iyong talino at tiyakin na ang bawat kilos ay may direksyon patungo sa pag-asenso. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 7, number 12, number 19, number 24, number 35, at number 22. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, pagtuunan ng pansin ang mga kasunduan o deal na maaaring magbunga ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Kung kaya mong tapusin ang isang proyekto o transaksyon ngayon, gawin ito ng may sigasig upang magdulot ng pag-asenso. At sa tahanan, ang iyong suporta sa iyong mga kapamilya ay dapat mong iparamdam sa kanila na handa kang tumulong sa kanilang pangangailangan. Sa pagmamahalan o iyong pag-ibig, iwasan mo ang pagseselos at mga salitang maaaring makasakit sa iyong minamahal. Ang pag-ibig ay dapat patatagin sa tiwala at pangunawa.
Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, ang hinahon at tamang pakikitungo sa iba, ay magbubunga ng mabuting ugnayan. Piliin ang mga salitang magbibigay inspirasyon kaysa sa makasisira ng relasyon, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 34, number 17, number 29, number 30, number 38, at number 9. Sagittarius, ngayong araw, ay mahalaga ang pagiging masinop sa mga kasunduang pinapasok mo. Kung may pagkakataong tapusin ang isang deal upang umunlad, huwag mo itong sayangin, at kung may gagawing pirmahan ay nararapat na magawa, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay iyong ipakita ang suporta sa iyong pamilya upang mapanatili ang maayos at matatag na samahan, nang sila ay mas makagawa ng kanilang gusto kung iyong nalalaman na maayos at tama. Sa pera o usapin ng pananalapi, pag-isipan ang tamang paraan ng pag-invest ng iyong pera upang hindi ito masayang, iwasan ang pabigla-biglang desisyon at tiyaking may sapat kang kaalaman bago mamuhunan. Sa pagmamahalan o pag-ibig, ay huwag hayaang lamunin ng pagseselos ang iyong relasyon, maging bukas sa komunikasyon at iwasan ang mga salitang maaaring makasakit sa iyong minamahal, ang payo ng kalikasan, ng mga bituin. Ang tamang diskarte sa pera at relasyon ay magbubukas ng mas maraming pagkakataon para sa iyo, maging mahinahon sa bawat desisyon upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap, at ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 36, number 13, number 22, number 12, number 40, at number 17.
Capricorn. Ngayong araw ang pinapahiwatig, kung may pag-uusap o kasunduan na nais ipaabot ng iyong kapatid, pakinggan itong mabuti. Ang mga salitang kanyang ibabahagi ay maaaring maging susi sa isang oportunidad na hindi mo pa napapansin. Ang pagtulong sa kanya, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, ay hindi lamang makabubuti sa inyong ugnayan, kundi maaaring maging daan din sa mas maayos na daloy ng kabuhayan. At iwasan ang gumawa ng pagpirma muna ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa pamilya, ang pagbisita sa iyong mga magulang ay mainam na hakbang.
Ang kanilang payo ay maaaring magbigay ng linaw sa ilang desisyon na matagal mo nang pinag-iisipan. Ipakita ang iyong pagmamalasakit at huwag kaligtaan ang oras na ibinibigay mo sa kanila, sapagkat ito ang magiging pundasyon ng mas matibay na koneksyon.
Sa trabaho, hinihikayat ka ng kalikasan na doblehin ang iyong sipag. May pagkakataong darating na magbibigay sa'yo ng pagkilala, ngunit kailangan itong samahan ng tiyaga at dedikasyon.
Ang iyong pagsusumikap ay magbubunga ng asenso, ngunit tandaan na laging manatiling mapagpakumbaba. Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, ang tiyaga at pakikinig sa mga mahal sa buhay ay susi ng tagumpay. Huwag magmadali at hayaang ang tamang oras ang magdala sa iyo sa inaasam mong pag-asenso. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number 4, number 11, number 18, number 25, number 30, at number 42.
Aquarius, ang pahiwatig kung mayroon kang nakaschedule na kasunduan, ituloy ito ngunit siguraduhin nasa tamang pokus ang iyong isipan. Ang malinaw na pag-unawa sa bawat detalye ay mahalaga upang masunod ang iyong mga plano. Ang hindi inaasahang aberya ay maaaring lumitaw, ngunit kung mananatili kang mapagsuri, ay mapagtatagumpayan mo ito ng may kasiguruhan. Ang pahiwatig. Sa pera o usaping pinansyal, umiwas muna sa mga bagong investment o pagpapautang. Ang enerhiya ng araw ay nagpapahiwatig ng hindi tiyak na resulta sa aspetong ito. Maging maingat sa bawat hakbang at ilaan ang iyong yaman sa mas tiyak na pangangailangan. At pagdating sa pag-ibig, ipakita ang iyong pag-unawa at lamang, may mga pagkakataong susubukin ang iyong pasensya, ngunit sa pamamagitan ng mahinahon at bukas na pakikipag-usap, mapapanatili mo ang armonya sa inyong relasyon.
Ang payo ng kalikasan, ng sikat ng araw, ang maingat na pagpapasya at taos-pusong pagmamalasakit ay susi upang mapanatili ang kaayusan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number
7, number 13, number 22, number 28, number 35, at number 41.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay iwasan ang agarang pagtitiwala sa mga kasunduan o deal na iniaalok sa'yo, gamitin ang iyong likas na kakayahang magmasid at suriin ang sitwasyon bago magdesisyon. Ang pagiging mapanuri ay magbibigay ng kalamangan sa iyo upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na resulta, at mas naaayon na ipasyal mo ang minamahal, ng kapwa kayo maalisan ng bad energy, sa inyong kalusugan, ang pinapahiwatig. At kung may kaibigan na lumapit upang humingi ng tulong, bigyan siya ng abot ng iyong kakayahan, hindi kinakailangan ang malaki o magarbo, ang iyong simpleng suporta ay sapat na upang maipadama ang iyong malasakit.
Sa trabaho, siguraduhing maaga kang makapasok at magpakita ng dedikasyon. Ang disiplina at kasipagan ay bibigyang pansin ng iyong mga nakatataas, at hindi malayong ikaw ay mabigyan ng dagdag na responsibilidad o pagkilala. Ang payo ng kalikasan, ng mga bituin, ang maingat na pagmamasid at pagpapakita ng kabutihan sa iba ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong landas. At ang pahiwatig, ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, ay number
3, number 9, number 14, number 21, number 33 at number 45.